Problema nga na naman para sa team ng Golden State Warriors, sabay si Jonathan Kuminga nagsasalita na naman. Pero bago natin yan pag-usapan ay ito muna ang balita patungkol sa team ng Los Angeles Lakers. Nang dahil kanina daw pinatalsik ito ang si Joey pati na rin si Jesse Buss mula nga sa kanilang front office positions. And well, ayan ay ginawa nga ng kanilang bagong owner na na walang iba kung hindi itong si Mark Walter. Mukhang nag-uumpisa na nga siya sa paglilinis dito nga sa team ng Los Angeles Lakers at nag-uumpisa na nga sa pagre-revamp dito nga sa pagbabago na dito kung paano tumakbo ang Lakers. Balita nga sa atin na talagang mag-i-invest daw heavily pagdating sa scouting department itong team ng Lakers at kanilang inumpisa nito sa pagpapatalsik dito nga sa mga nangunguna dito sa scouting department nila. Mukhang ang gusto nila ng fresh start. And well, ang reaksyon dyan ng fans ay hati nga sila fifty fifty. Yung iba ay natutuwa ng dahil nag-uumpisa na nga daw ang bagong owner ng Lakers na improve pa ang Lakers team. Pero yung iba naman ay hindi nga natutuwa ng dahil may magandang record naman daw ng pagdadraft ng magagaling at talented na players ito nga mga former na na scout guys na ito nga team ng Lakers. Kaya nga sa ngayon hati ang mga fans sa reaksyon nila. At ngayon ay pag-usapan na nga natin ang problema na naman netong team ng Golden State Warriors. At yan ay dahil ngayon nagsasalita na naman ito nga si Jonathan Kuminga patungkol nga sa treatment nga daw sa kanya neto ni Coach Steve Kerr. Wala yun nga dito sa E S P N report na ito nga daw si Jonathan Kuminga feels like itong team ng Golden State Warriors ay ginagawa nga na naman siyang scapegoat matapos niyang pagbabangko sa kanya dito sa kanilang mga lately na pagkatalo. Sabi sa report, the Warriors lost five out of their seven games, Kuminga's turnover spike and performance dip, at sa paghanap nga daw ng sagot na ni Coach Kerr ay binalik niya nga daw itong si J K sa bench role. Parang nabuksan nga daw ang mga dating sugat ni J K. Sabi niya, he feels like the scapegoat again, meaning siya na naman ang sinisisi kung bakit nga ang Golden State Warriors is struggling right now. At yan nga ang latest na report ng isang Warriors reporter on E S P N. Yan nga daw ang sa ngayon ang nararamdaman ni Jonathan Kuminga. Para nagmumukmok, nalulungkot na naman itong si Jonathan Kuminga at ang hindi maganda dito ay bay nalalabas pa nga itong ang mga ganitong klase ng problema. And definitely ay makakaapekto nga yan dito sa chemistry ng team ng Golden State Warriors. Pero ito namang si Jimmy Butler ay talaga nga namang naiintindihan daw ito nga si J K sa kanyang sitwasyon on not feeling wanted dito nga sa inyong team. Kumbaga naiintindihan nga daw ni Jimmy Butler ang sa ngayong nararamdaman ni Jonathan Kuminga na nangyayari sa kanya dito sa team ng Golden State. Nang dahil ayon kay Jimmy Butler, ganyan din daw ang kanyang naramdaman no sa kanyang final days na sa team ng Miami Heat. At ayan nga ang current state ng team ng Golden State Warriors na hindi lang problema sa paglalaro ang kanilang ang sakit sa ulo nang dahil pati na rin ang kanilang mga players. At ngayon ay parang hindi nga maganda ang kanilang kinalalagyan. Struggling na nga pagdating sa pagkuha ng mga panalo tapos nagkakatampuan pa sa loob ng team.